Okay, so mayroon tayong pakinggan na uh, conversation ni Pastor Fuentes at saka ni Jared.
Tema natin, patunayan mo na ang rebulto ng mga santos sa Biblia ay Diyos-Diyosan.
Okay, ah, ito, tanong ko sa iyo. Pagka sabihin rebulto ng mga santos, kasama si Santo Niño at Black Nazarene doon?
Yes, dahil pangalan-pangalan Santos na eh. Santo Niño, Holy Child, one thirty-five ng Lucas.
Ah, okay. Oh, sige. Ah, pwede mo lagyan ng ano?
Tumira talaga doon si Pastor Rotot Fuentes, ano?
Ayan, so malalaman natin si Jared na dating uh, M C G I, dating daan ay walang mudo talaga, no? So siya ang nag-call kay Pastor Fuentes, lagi naman siyang tumawa. So itong taong to walang disiplin. So yung mga kasama niyang mga C F D, hindi man lang nakapagbigay ng disciplinary sa kanyang kabaro na si Jared. So ito laging tumawa, no? Siya ang tumawag. No? Walang ano talaga, walang mudo talagang taong to, no? Ma- mahilig to magmura kasi ano, galing ito sa dating daan.
Hindi, pwede mo lagyan ng ano? Pwede mo, kung lagyan natin ng...
Natakot, takot ka ba sa tema? Takot ka sa tema?
Ayan, so sabi niya takot raw sa tema si Pastor Fuentes. So ito naking, uh, narinig ko kanina, so gusto ni Pastor Fuentes na yung specific ba, no? Yung mas malinaw pa na tema. Okay. Pero uh, hindi po kumasa si Jared, o natakot siya. So ating panoorin yung uh, conversation nila.
Okay ako, okay ako.
Okay.
Ayan, so okay, no? So accepted yung uh, tema ni Jared. So mamaya uh, tingnan niya itong mga alibay ni Jared.
Ito tema natin. Patunayan mo ayon sa Biblia na ang rebulto ng mga santos ay Diyos-Diyosan.
Oh, okay ako. Oh. Ah, Santo, ah, rebulto ng mga santos ng Romano Katoliko.
Hindi, lagyan mo lang Santos. Rebulto ng mga santos.
Yes, Santos.
Kasama ni rebulto ng Catholic Church to. Pambihira ka naman, no?
Yun nga, ah, yun nga, ah, ng ah, Romano Katoliko. Hmm. Ay, Diyos, ah, i- i-text ko sa iyo, i-chat ko sa iyo.
Hindi, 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 hindi. Ganito, ganito. Man. Ano, patunayan mo. O, ito ah, total, ikaw ang naghamon sa akin. Patunayan mo na ang rebulto ng mga santos sa Biblia ay Diyos-Diyosan.
Oh, di ako ang gagawa ng tema. Okay, ah, accepted yung proposal mo. Ah, ito, ak- kasi ako yung affirmative, ako yung magpapatunay. Ito naman yung proposal ko, baka okay sa'yo.
Ayoko ng proposal mo.
Patutunayan ko,
Gusto ko yung proposal ko, patulan mo. Total, naghahamon ka sa akin eh. Di naman pwede ikaw yung masusunod.
naghahamon, naghahamon, nag, naghahamon ako, ako yung affirmative.
Kaya nga, you will be in affirmative side, bibigyan kita ng tema na i-stand mo.
Teka, wag kang so... Oh, so, ah, bakit?
Oh, eh di ako na lang ang mag-affirmative.
Bakit? Bakit ikaw? Oh, sige, ikaw ang affirmative. Go ahead. Anong anong tema mo?
O, ayun nga, yung tema, yung patutunayan ko na ang rebulto ng mga santos sa Biblia ay hindi Diyos-Diyosan.
Ah, ayan. Nakikita mo, iiwas ka sa Romano Katoliko. Bakit uh, isasama yung Biblia?
Tayo sa Biblia tema natin, kaya nga sola scriptura mo kasi pabira ka naman pwede.
Ba't isasama mo?
So kumangmangan mo na naman yan eh.
So ayan, no? So si Jared, nakita natin na hindi talaga niya babanggitin yung Roman Catholic Church. So marami namang mga simbahan, no, na mayroong mga rebulto. No? So dapat specific na yung saan si Jared ngayon na umanib, dapat uh, ilagay niya yung pangalan ng kanyang simbahan. Pero ayaw ni Jared.
twenty-four nine ng kawitan, nagkakasala ka dyan.
Hindi. Kaibigan, kaibigan, ang pag-uusapan natin, yung mga rebulto ng Romano Katoliko, wala yun sa Biblia.
Ay nako. Kaya nga, kaya nga, kaya nga, ba't hindi ba rebulto yung nasa tres Gs ng ikalawang kronika na nasa Biblia? Alangan namang laruan yung pinagawa ng Diyos.
Yung mga, hindi, hindi yan, hindi yan rebulto ninyo.
Eh, rebulto yun eh. <laughs> O, eh, tanong ko sa'yo, ano ang kahulugan ng Meklaet kung hindi yan ang rebulto ng Iglesia Katolika?
Hindi yan rebulto ninyo. Oh. Ano, ano?
O, tinan mo, hindi pala alam na ito ni Pastor Rotot Fuentes ito eh. Tapos bira ka ng bira. Eh, kumbaga, dumura ka pa tapos dumadali rin sa pagmumukha mo.
Hindi ko nga, hindi ko nga madinig eh. Hindi ko nga madinig yung ano mo kasi sumasapaw ka.
O, nabingi ka na.
Ba't, ba't, ba, bakit ka tawa ng tawa?
Nabingi ka na, Pastor Atoy Fuentes.
Ba, bakit tawa ka ng tawa?
Eh, natatawa kasi ko sa ano mo eh, sa mga style-style mong paiwas eh.
Hmm. Hindi, uh, uma, umayos ka, umayos ka dahil pagka
Maayos talaga ako, kapatid.
usapang Biblia, kaibigan, wala namang nakakatawa doon.
Hmm. Meron, hindi ako natatawa sa Biblia, natatawa ako sa iyo.
Hmm.
So ito si Jared, bakit ito lagi tumawa? Kasi bastos tong taong to eh. Bastos to. Dati pa yan ito. Kaya nga nung nakadebate ko ito, nung, nung pumasok ako sa kanilang uh, live, no, umalis ako kasi laging nagmumura, no, walang modong taong to, bastos to eh. So yung yung bang strategy ni Soriano, dating daan na leader, ay talagang nakukuha niya at siya lumapit sa Roman Catholic Church, no, nandoon siya ngayon. Talagang walang modo talaga, no. So yung mga C F D, no, pagbigyan ito ng disiplinaryo or uh, hindi nyo mabigyan ng disiplina dahil ganun din kayo, no. So itong si Jared, no, walang modo, laging tumawa. Eh pag ina-accept naman yung challenge niya ay hindi naman kakasa, no. So parang lata ito, no, yung lata na walang laman, maingay yan, di ba? Tulad ni Jared.
Anong nakakatawa sa akin?
Eh, iwas na iwas kaya. Nahadlok ka sa atong tema, Fuentes?
Hindi, hindi ako nahadlok. Kayo nga yung nahadlok eh. Bakit, bakit iiwasan mo yung tema ko na napakalinaw na ah,
Mas malinaw kasi yung tema ko, mas maganda.
hindi, paiwas yan, paiwas. Ganito kaibigan, patutunayan.
Tanong, meron ka bang nabasa na sinabi kong umiiwas ako? Meron, wala?
Ito, ito, patutunayan ko na ang lahat ng mga rebulto ng Romano Katoliko ay Diyos-Diyosan. Bakit ayaw mo nun?
Gusto ko nga eh, mas maganda palinawin natin.
Oh, palinawin lahat ng rebulto.
Patunayan mo na ang rebulto ng mga santo sa Biblia ay Diyos-Diyosan sapagkat yun ang santos namin, santo sa Biblia.
Oh, bakit bakit mo ba't, ba't mo iiwasan ang iglesia mo?
<laughs> Alangan namang wala, alangan namang wala, wala namang wala sa Biblia si Kristo ay santo yun. Ano ko ba naman, no?
Lagyan mo ng Romano Katoliko.
Kasama na yun doon. Nasa
Ito yung masasabi ko, bakit si Jared hindi niya ilagay yung Roman Catholic Church doon? Kasi pwede siyang uh, tatakas sa topic. Pero kung naka, nakalagay yung Roman Catholic Church, hindi siya makatakas. Naka-stick lang doon sa to, uh, topiko. No, papatunayan ni Pastor Fuentes na mga Diyos-Diyosan yung mga rebulta ng mga Roman Catholic Church. Pero ayaw niya, no, ayaw niya yung ilagay yung Roman Catholic Church kasi pag ilagay yung Roman Catholic Church yun, mga kapatid, mga kaibigan, talagang maiipit si Jared.
subject of the sentence na yun doon.
Ay, wag mo wag mo sabihin kasama. Wag mo wag mo sabihin kasama.
Kasama na yun doon. Kasama na yun doon.
Iwasan mo, mo lang.
Alam ko yung tema mo, Fuentes, tricky yan.
<laughs> Ah, tricky, anong tricky?
<laughs>
Romano Katoliko, tricky? Sa inyo yan?
Ikaw ang tricky, hindi yung Romano Katoliko.
<laughs> Uh, iwas, iwasan nyo yung Romano Katoliko, rebulto ng Romano Katoliko.
<laughs> Ah, ba't, tanong, ba't ayaw mo sa tema ko?
Uh,
Natatakot ka, no?
kasi paiwas ang tema mo. Maraming maraming ayaw mong pag, uh, pag-usapan.
Natatakot, natatakot.
Eh bakit in, bakit eh bakit i-deny mo nung Ay, wag, wag.
Kahit hindi mo na isama yon dahil ang kalaban mo Romano Katoliko, hindi naman ako Muslim.
Mali dahil mali dahil ang tema patutunayan yan.
<laughs> Takot ka. Takot ka, di ba? Takot. Kasi takot ka talaga.
Ikaw ang takot.
Takot ka sa tema ko.
Ikaw ang takot. Bakit mo iiwasan yung Romano Katoliko mo?
Takot ka. Dalawa kayo ni Madlang Awa. Dalawa kayo ni Madlang Awa takot sa akin.
Well, takot ka dyan. Ikaw na lang ako matatakot sa'yo.
<laughs>
Pambira ka. Sila nga ang takot na iharap ka sa akin. Oh, bakit, eh, bakit iwasan mo yung iglesia mong kulto?
Dal- takot. Takot. Takot si Fuentes pati si Madlang Awa sa akin.
Ilagay mo yung iglesia mo, Romano Katoliko. Mga ribulto ng Romano Katoliko, bakit ayaw mo?
Tanong ko sa'yo, ano ang kahulugan ng salitang kulto at saan originated ang salitang kulto, Fuentes?
Ay, itanong mo yan. Next sa ating ano.
Hindi na masagot.
Oh.
Hindi, hindi ka talaga Kristiyano.
Sagot ko yan, pambira ka.
tres quince ng unang Pedro. Ay, naku, hindi sagot yun.
Iba, iba po, iba po yung hindi masagot.
Sumagot ka nga, hindi naman doon sa tanong ko.
Teka na, ano, harap ka o dili.
Therefore, hindi ka pa rin sumagot, Fuentes.
Jared, si Pastor Fuentes raw na, ay natatakot kay Jared. Kasinungalingan. No? Kasi never yan matatakot si Pastor Fuentes. Si Darwin Gitgano nga takot kay Fuentes. No? Takot nga yung mga C F D ninyong mga matatagal na. Takot nga kay Pastor Fuentes. No? So pagbigyan mo si Pastor Fuentes as a affirmative, papatunayan niya na, na yung mga na rebulto ng Roman Catholic Church ay Diyos-Diyosan. Ayun, very specific, malinaw. Huwag yung uh, papatunayan na yung mga Diyos, uh, mga rebulto ay banal. No? Dapat may Roman Catholic Church para uh, stick, no, sa topic. At si Jared naman ay takot kasi involved ang kanyang church, pangalan, at alam niya na wala siyang laban.